Hello, hello everyone, especially sa mga momshies out there na kagaya ko.
Dahil ang
Vlog natin today ay dedicated sa lahat ng momshies na hindi napapagod mag-asikaso at mag-alaga sa kanilang buong pamilya.
Min
Minsan ba ay nahihirapan na din kayong mag-isip kung anong lulutuin nyo sa inyong pamilya?
ako
Ako kasi ay oo, kaya minsan after work ay kailangan mo talagang mag-isip ng quick recipe na pwede mong lutuin ng mabilisan lang.
Lalong
Lalong-lalo na sa mga working mom na kagaya ko, kailangan talagang meron kang nasa listahan mo ng mga madaliang recipe para naman hindi ka magtagal sa kusina.
Na
Especially kung nakakapagod yung trabaho mo, kailangan mo talaga ng oras din para sa sarili mo na makapagpahinga at makapag-relax. Dito nga ay kakarating ko lang after work, so usually ay dumadating ako sa bahay mga 4:30 p.m.
Dito M
Pagdating ko nga sa bahay, pag wala nang ibang makain ay kinakailangan ko talagang magluto. So dito nga ay magluluto ako ng chicken teriyaki, so na-chop ko lang ng maliliit yung chicken thigh.
To
Sobrang dali lang nga ng recipe na to dahil kailangan ko lang dyan ng ready sauce for teriyaki beef, yung brand ng Lee Kum Kee. So kailangan mo lang nga dyan ng konting oil sa pan at ifa-fry mo lang ng bahagya yung chicken meat. No need mo na nga yan lagyan ng water dahil kusa nang lalabas yung juice mula sa meat. Minsan ba dumating na din sa point sa buhay nyo na pagdating nyo galing work ay parang gusto mo na lang ngang humiga at humilata? At pag nakaramdam nga kayo ng gutom ay pupunta lang nga kayo sa ref at huhugot lang ng pagkain o kaya naman sa table ay may nakaredy ng pagkain para sa'yo. O kaya naman pupunta ka sa kanto at bibili lang ng makakain dyan sa karinderya.
O
Well, sa ating mga momshies, medyo mahirap ata yan ma-achieve, especially kung tayo ang in charge sa pagluluto. At lalong-lalo na kung nakatira ka nga sa ibang bansa dahil sa ibang bansa nga ay hindi uso ang meron katulong, so lahat talaga ay ikaw ang gagawa. At hindi lang yan, hindi lang naman pagluluto ang dapat mong gawin, ikaw pa rin ang in charge minsan sa pagbabudget, pagsundo sa mga bata, at dagdagan mo pa ng mga problema sa pamilya na minsan ay hindi mo talaga inaasahan ding darating.
At at
Naiiyak din ba kayo minsan pag feeling mo pagod na pagod ka na pero kailangan mo pa rin kumilos at magpatuloy? Umaasa din ba kayo at nagdadasal palagi na sana ay lagi masaya lang ang buhay? Kaya sa mga nanay na kagaya ko, kung kinakailangan mong umiyak para mabawasan ang kalungkutan na dinadala mo, ay iiyak mo lang nga yan dahil walang masama sa pag-iyak. And alam nyo ba na yung mas madalas daw umiyak ay mas mentally strong daw sila dahil instead of suppressing their emotions, they know how to have control over their emotions. Yung pag-iyak din kasi ay nakakatulong sa atin para ma-release natin ang stress and emotional pain natin.
Yung
Kaya kung mapapansin nyo, after nating umiyak ay parang magaan sa pakiramdam. Kaya sa mga sitwasyon na kagaya nito na malungkot tayo at lugmok, kinakailangan talaga natin at very important ang support at pagmamahal na makukuha natin sa ating partner or asawa. And syempre, ganun din dapat ang support na makukuha ng mga partners natin mula sa atin dahil kung minsan ay nalulungkot tayo ay marahil ay nalulungkot din nga sila at minsan nga ay baka doble pa yung nararamdaman nilang kalungkutan.
Wa.
And sobrang malaking tulong din nga sa atin na mga nakatira sa ibang bansa kung ang mga pamilya natin sa Pilipinas ay kakamustahin din naman tayo paminsan-minsan. So sa mga momshies at nanay na kagaya ko ay okay lang din nga malungkot at wala din namang masamang umiyak.
Para mabawasan ang mga kalungkutan na nararamdaman natin.
Bago
Ko nga pala i-end yung vlog na to ay hi muna kay Kat Britannico, Tita Susan Ilagan, at kay Hey It's Miss Snow dahil lagi nga silang nanonood at sumusuporta sa mga vlogs ko.